Dali, dali.
Hindi!
Oh!
Ala!
Ate, mo! Igitin mo, igit!
Ilahin mo pataas ang ulo! Ay, ang camera mo! Ako magka-camera, dali! Ako lalapit! Ako lalapit!
Kita ba kita?
Ang layo eh.
Ako lalapit!
Video nga eh.
Ako lalapit!
Naka-video yan ah.
Ano yun?
Huwag ka kasi nahiyaw, natatakot yung kabayo.
Bilis! Patakboy mo! Ya, ganun mo!
Hindi na nga ako gumagalaw eh.
Kilitin mo, kilitin mo. Kilitin mo, kilitin mo.
Dito, tangi! Dito!
Bilis!
Paano ba umano?
Yan! Ay, paluin mo yan. Paluin mo yung ulo.
Sige, ganunin mo yung paa mo.
Laksan mo!
Ayaw.
Hey! Hey!
Nananadya ka, ay bumaba ka na dyan. Ang init! <laughs> Pumarko papunta dito sa unahan, ewan ko sa'yo.
Bilis! Takbo mo!
Eto, kuhaan mo.
Yee!
Ala! Ay! Ay!
Video na, video na.
Yee! Woohoo! Woohoo!
Picturean mo na! Baba, baba, dito ba? Paano?
Oo.
Picturean mo dito.
Baba na!
Ikaw na nga maganda, video eh.
Hey!
Picture nga!
Picture, tanga ata ito, takot na takot na ano.
Joy, ikaw nga mag-ano.
Mamaya. Mamaya. Parang
Ala! Eto naman! Joy, ikaw nga mag-picture. Video nga yan eh.
malabo ang mata na eh.
Video na lang.
Ay! <laughs>
Oh, putang ina.
Ate, bye-bye! Balik mo!
Balik mo ka.
Balik mo! Yan! I-ano mo yan! Nilay mo! Pag ganyan yan!
Uy, boy! Mangingitim ka pala dito. Boy ka pa doon.
Ako naman!
Joy, picturean mo ako, Joy!
Ako kay RP!
Joy naman!
Dito, ganun natin.
Sige.
Yee! Yee!
Sa baka ka sumakay. Diyan ka din.
Joy naman. Hello.
Sa itim natakot eh. Ano mo?
Dito ka, Joy. Aakyat ka dito.
Landing ka tong kabayo.
Ala, yung ano mo, oh.
<laughs>
Pinipiran na. Video lang yun eh. Ay, tatay, akin na!
Sino mo talaga mahal na mahal dito? Pang remembrance ba yan?
Tatay, dali na! Kasi yung suklay natin, iwan ka namin dito eh.
Kaya kailangan picture natin ilong. Ooh.
Ilong!